Hello mga, mga mamsi, nandito ako ngayon sa ano sa supermarket. Nandito ko ngayon sa supermarket, namili ako ng mga gulay. Alam nyo ba, ang gulay dito is okay naman din. Medyo mura ng konti. Ito naman ito. Itong maliliit na talong is seventy-nine, seventy-nine pills. Ibig sabihin sa atin, nasa ano na rin, nasa sixty pesos ang isang kilo. Tingnan mo, dito lang ako nakakita ng repolyo na ano, ayun kung ano to, ah, red gab, ah, gab, gabi. Ito medyo mahal siya talaga. Mahal, medyo mahal siya dito. Tingnan mo yung upo nila, ay yung ano nila, kalabasa. Look at that. Pahaba ang kalabasa nila. Diba? Pahaba ang kalabasa nila. Samantalang sa atin pabilog, sa kanila pahaba. And, tingnan mo yung ano, ito yung paborito kong prutas, ah, ano talaga gulay. Yan. Sinasalad namin yan. Sinasalad namin yung mga mamsi. Talagang masarap sa salad. Tapos, tingnan mo yung orange nila, yung maliliit. Ito masarap to yung maliliit na orange eh. Ito yung orange na ito, mga, mga mamsi. Masarap to i-ano sa salad o kakainin mo na ng diretsuhan. Yan yung mga gulay nila. Hmm. Ito yung ano, red chili na maliliit. Alam ko sa atin mahal to, mga mamsi. Mga ganito, mahal to. Pero dito napakamura. forty-nine pills. Kaya ni fifteen pesos sa pera natin siguro ang isang, ang isang ganito. I think one fourth this one, uh, uh, one fourth. Tingnan mo yung kiwi nila, napakamura, one, one J D twenty-five. one J D twenty-five nasa ano, nasa ano sa pera natin, nasa I think twenty, uh, sixty-seven ang isang kilo. Ganito, sixty-seven o eighty-seven isang kilo ang kiwi nila. Ayan. Tingnan mo ang papaya nila, napakamahal, my God. Ang papaya nila dito is ganito kalaki. Alam ko magkano. Kulang-kulang sa one hundred sixty-seven pesos sa akin. Mahal dito ang papaya. Pero ang mga orange, mga, ang mga ano, ang mga orange, yung mga kamote, napakamura. Ang kamote nila rito is sixty-nine pesos. Sa pera natin is seventy pesos. Ganun ang isang kilo. Medyo mahal na rin ang konti, pero kung i-convert mo sa pera natin, parang ano rin naman. Yan.
Nandito ako sa gulayan. Prutasan. Ang pinakamahal nila rito, alam nyo, pinya, pinakamahal dito. Napakamahal ng pinya dito. Pero yung mga orange, mga mansanas, napakamura. Ito, oh, napakamura. Ano to? Yung tawag to sa atin yung comment nyo. Comment nyo guys kung ano to, nakalimutan ko. Ah, pomelo. Pomelo. Ang mura, seventy-nine fils. Ang one kilo is nasa sixty-nine fils. sixty-nine pesos sa akin. Nandito ako sa gulayan, sa prutasan. Nandito ako sa gulayan, sa prutasan. Ang coconut nila rito, isang pirasong ganito, napakaliit. Alam mo kung magkano sa atin? seventy pesos ang isang piraso. Ganun kamahal. Kasi wala sila ditong coconut, wala silang mga ano dito. Talagang mahal dito, mga ano, lalo na pinya, wala sila kasi sila rito. Pero mga mansanas, prutas, ay ubas, napakamura dito. Yan. Bumili lang ako ng sibuyas at orange kasi nga hindi na ako nakakatikim ng orange. So, nandito ako guys. Sana guys, supportahan nyo ako. Mag-subscribe kayo sa akin. Sa mga sumumuot na nanonood ng mga video ko, thank you, thank you sa lahat-lahat. Um, sana po manood pa po kayo. Pero inshallah makauwi na ako ng Pilipinas kasi doon ko na ipagpapatuloy yung vlog ko. Kasi ngayon talaga wala akong time, busy talaga. Ngayon lang uli ako nakapag-vlog. Pero gusto kong i-share sa inyo lahat na nalalaman ko sa trabaho para yung mga interesadong gusto mag-abroad, magtrabaho sa salon, magagamit nyo talaga. So, sana po mag-subscribe kayo sa akin. At mag, ano, mag, uh, mag-subscribe kayo para manood nyo, makapanood kayo ng mga bagong video ko. Lalo na sa Pilipinas na ako kasi doon na ako talaga makakapag-focus sa ano, sa pagbablogging, sa pagpapaturo, magtuturo sa inyo kung paano mag-ano ng mga nails extension, gel color, mga ganun. Acrylic extension, importante talaga. So mga mamshi, nandito na ako. Maraming maraming salamat po. Ay, dito pala, tingnan nyo yung mga spices nila. Ang mga spices nila dito napakamura. Tingnan nyo. Yan ang mga spices nila. Dito sa supermarket na to, medyo mura ng konti. Pero may mga mahal din sila, may mga mura. Sige. Maraming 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 salamat po sa mga nanood ng video ko. Sana po supportahan nyo ko. Mama Mamshi. Tingnan mo yung mga sweets nila dito. Ito napakasarap nito talaga. May mini ano rin sila dito, bakery. Malaking shop, malaking shop kasi to eh, supermarket. May gulayan, may mga prutasan, may mga grocery talaga siya.
Mga mamshi, hanggang dyan na lang yung vlog ko. Maraming maraming salamat po sa lahat ng nag-subscribe, subscribe, nanood ng video ko. Sana po mag-subscribe kayo para matuto. Makaka, maka, makakuha kayo ng mga idea sa pagdating sa pagmamanicure, pedicure, lalo na pag magtatrabaho kayo sa ibang bansa. Maraming maraming salamat po mga mamshi.
Go. Okay, okay.
Sana, sana po mag-subscribe kayo.
Okay.
Thank, thank you po. Goodbye po.
One minute.
Bye po sa lahat. Ingat po tayo. God bless.